Pre, sa kabalo mag-appreciate ang padalhan ko sa mga pre-love because there's a lot of pre-loves now. The washing machine is going on for one box of shirts, pre-loved shirts. Ang ila din nga pre-love, hindi sa overused. That one I choose for the grandchildren of Anson because very big sizes. So wala namang maano, wala namang ma maiguan sa pamilya ko sa Pilipinas. So ginapaminsar ko, segregate ko na ang for my cousin sa Aklan, the Wrangler pants of Anson, ang medyas na in-order niya sa Amazon na mala- matataas, ayaw niya. So nilagay ko na, hulog lang kami ng hulog sa box for Aklan, for Bacolod. So pasensya sa mga hindi masali kasi ayokong pangunahan na ayaw nyo naman sa pre-love. So wala tayong pambili ng budget dyan, ng extra budget para sa iba. So yung, syempre, yung uunahin kong budgetan yung school opening ni Arabella. Diba? Ngayon, pamilya muna. Si Bella muna at saka si Yang. At saka yung, syempre, yung andyan sa likod ni Yang at saka ni Bella na marunong mag-appreciate ng makaya ko lang ipadala. Yung mga hindi naman marunong mag-appreciate, pasensya, hindi na kayo makakaulit. Diba? Ganun lang sa totoo at real life. Real talk tayo dito. Sa mga hindi marunong mag-appreciate, wala na. Tama na yun. Kasi masakit din, diba? Sana maintindihan nyo. Hindi tayo namumulot ng pera. Pero, trinay ko yung best ko na mag-share. Pero, hindi naman na-appreciate. So, no more next time. Yung plano ko, nilaban ko na lahat-lahat before ko ipadala. So, after washing, hinuhulog lang namin dyan para dry na, malinis na siya padala sa Pilipinas. So, yung for Bella and Yang ready na, at saka yung, yung dyan, ganun lang. Yung sa mga marurunong ng ano, sa magdalawang ano ako dito, magdalawang buwan ako dito, nag-start na ako to fill up the box para kay Bella at saka kay Yang. So, syempre, yun nga ang sabi ko sa mga marunong mag-appreciate uh, at mga nagatika-tika sa kay Yang kag kay Bella kasi yan lang naman yung gusto ko, yung mahalin din yung dalawa ko nandyan. Yun lang. Sa mga hindi marunong mag-appreciate, pasensya talaga.